Ang lihim sa loob ng bahay. Noong ako ay 22 anyos, nangupahan ako sa basement apartment ng bahay ng aking mga magulang. Bukod sa mas makatipid, gusto ko rin ng kaunting privacy. Kahit madalas umaalis ang aking mga magulang, pakiramdam ko pa rin ay wala akong sariling espasyo. May pinto sa hagdanan na naghihiwalay sa main floor at sa aking apartment, ngunit hindi ko ito isinasara kapag wala ang aking mga magulang. Isang gabi ng Sabado, niyaya ko ang dalawa kong kaibigan na sina Anthony at Jay upang mag-inuman at manood ng hockey game. Dahil wala ang aking mga magulang, pinatugtog namin ng malakas ang musika. Hindi ko naman masasabing nalasing ako ng husto, pero tiyak na medyo tinamaan ako. Dahil hindi na rin makapagmaneho ang dalawa kong kaibigan, napagpasyahan nilang magpalipas ng gabi sa apartment ko. Nang madaling araw, nagising ako sa tunog ng mga yapak mula sa itaas. Inisip kong maaaring isa sa kanila ang kumuha ng tubig sa ref sa itaas, kaya hindi ko na ito pinansin. Ngunit makalipas ang ilang minuto, may kumaluskos sa doorknob ng aking kwarto, tila may sumusubok buksan ito. Buti na lamang at ugali ko nang i-lock ang aking pinto bago matulog. Hindi ko na ito pinansin at muling natulog. Pagkagising ko kinaumagahan, wala na si Anthony, ngunit si Jay ay mahimbing pang natutulog sa sofa. Tinanong ko siya kung siya ba ang nagtangkang pumasok sa aking kwarto kagabi, ngunit hindi niya matandaan. Hindi ko na masyadong inisip ang nangyari. Lumabas ako upang makipagkita sa ibang mga kaibigan at umuwi ng gabing-gabi na. Ngunit habang papalapit na ako sa pagtulog, muli kong narinig ang tunog ng mga yapak sa itaas. Napatigil ako at nakiramdam. Maya-maya, muling gumalaw ang doorknob ng aking kwarto, kasabay ng mahina at malamig na katok. Dito na ako kinabahan. Dahan-dahan kong kinuha ang aking cellphone at nag-text sa aking pamilya at mga kaibigan, pero walang sumasagot. Hindi ko magawang magsalita o sumilip sa labas ng pinto. Sa loob ng 10 minuto, nanatili akong nakatayo, nakikiramdam kung may susunod pang tunog. Nang wala akong marinig, saka ako tumawag ng 911. Habang nakikipag-usap ako sa operator, sinabi kong ipagbigay alam sa mga pulis na dumaan sa bintana ng aking kwarto. Nang marinig kong may kumatok mula sa labas, mabilis kong binuksan ang bintana at iniabot ang susi sa pulis. Ilang saglit lang, narinig kong bumukas ang pinto sa gilid ng bahay. Dalawa sa kanila ang pumasok at sinimulan nilang suriin ang lugar. Sa unang palapag, wala silang nakita. Ngunit nang dumiretso sila sa kwarto ng aking mga magulang, bigla akong nakarinig ng malakas na sigawan.
May isa pang taong nasa loob ng bahay. Doon ko nakita, isang matangkad, gaskasan, at mukhang baliw na lalaki ang nagtatago sa ilalim ng kama ng aking mga magulang. Nakatingin siya sa akin ng may matinding galit, at kahit napapaligiran siya ng mga pulis, para bang gusto niyang humabol sa akin. Matapos nilang ilabas ang lalaki, tinanong ako ng mga pulis kung kilala ko ba siya. Sinabi kong hindi, wala rin naman kaming nawalang gamit, kaya hindi na nag-abala ang aking mga magulang. Ngunit may isang bagay na hindi maalis sa aking isipan, paano kung hindi lang siya basta nakapasok sa bahay noong gabing iyon? Paano kung matagal na siyang nandyan at hindi ko lang alam? Sa mga kwentong katulad nito, hindi natin lubos maisip kung sino o ano ang maaaring nakatago sa ating sariling bahay. Sa tingin natin, ligtas tayo, pero paano kung may ibang matang nagmamasid sa atin sa dilim? Hanggang sa susunod na kwentong kilabot, siguraduhin mong nakalock ang iyong mga pinto, at huwag kang palaging kampante. Baka ang iniisip mong tunog ng bahay ay hindi lang basta house settle lang, baka may ibang nakikinig sa iyo, at hinihintay ka lang na matulog.